Yung railing sinira na eh. Ito yung dating linear park. Wala na. Sinira talaga mga kabayan. Tignan nyo, yun oh. Wasak yung railings. Ah, parang may ano to. May huka yung ano, yung gitna ng ano, nakabaon na poste. Di nadadaanan ngayon ng linear park. Ito, may binabakbak na talaga mga kabayan. Oh. Sinira na. Ayan mga kabayan. Nasa ano tayo ngayon? Sa Jones Bridge. March 12 na ngayon at i-update natin tong Pasig River Esplanade. Ayun na. Ah, dito nag-umpisa yung bagong segment. Yan. May platform na dito. Ayun pa. Hindi ng on-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Nandun ang gawa ngayon, no, ng mga poste. May mga nakalagay pa mga poste sa barge. Ayun. Nabubuo na dito. Binondo Intramuros Bridge. Ito yung nire-restore na Ayala Building, Luna Building. Ayan. Ang tagal na rin nire-restore nito. Hindi pa siya tapos. At ayan ang El Hogar. Napakaganda rin. Basag-basag yung mga salamin.
Teka, may nakasulat dun, no? Yun. Yun natin. The First National City Bank of New York. Ganun palang nakasulat dun, ano, mga kabayan, no? Mabilis dumumi itong ano, Jones Bridge dahil sa alikabok, saka usok ng mga sasakyan. Yan. Okay pa rin yung mga vertical garden na nilagay sa Center Island. Yan. Hindi naman nalalanta. Dami ko nakikita mga ano dito, turista na namamasyal. Yan. Ito na. Yan. Medyo maitim ang ano ngayon, kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Dark green. Yan. Pero wala naman mga water hyacinths. At kaunti lang yung mga basura sa gilid. Yan. Ayun, doon nag-umpisa yung bagong segment. Meron ng platform. Sinira na yung ano, yung dating railings. Meron pa dati dyan. Konting-konti na lang, nasa ano na, Intramuros na mga kabayan. Lapit natin. Ayan. Ano yung bagong platform segment. Ano kaya magiging ano niyan, railings. Ayun, nagle-layout dun. Ayun yung hagdan ng Binondo Intramuros. Sana nga yung ano, no, yung bakod ng Intramuros ang ilagay. Volcanic cap ang tawag o mga bato. Para siyang ano, Walled City uli. Di ba mga kabayan? Bakod naman na mga bato. Yan, dyan.
Parang bagong team. Hanggang dun pa yan sa Baseco. Update na rin natin tong Jones Bridge. Ayan. Ganda. Ayan na nababakbak na yung ibang semento. Ayun, nababakbak na nga yung mga ibang semento. Dito parang meron pang humps. Pwede siyang makatisod, lalo pag gabi hindi nakita. Nakaangat siya. Ayan, tingnan uli natin. Ayan, dito na minsan naiipon yung mga basura. Meron pang ano dito, open na lugar. Ayan, tara, baba naman tayo. Doon naman tayo sa kabila. Nawala na yung ano dito, yung merong namamalimos. Ayan. Ewan ko lang kung ganitong oras wala. Ito yung hindi nakikita ng mga nagdadaan, yung gilid, gedli ng tulay, yan, yung mga basura. Ah, may parang ano hinuhukay oh. Yan oh. Mga basura. Pero wala naman mga street dwellers. Ganda talaga ng mga ano, classic na mga ilaw. Yan, dito oh, yung mga gilid. Ayan, ang daming mga basura. Sana mahakot namang ng DPS. Ito na, oh. Intramuros na to. Magallanes Drive. Ermita District na. Ay, inaayos yung ano, mga drainage. Parang naglalagay ng ano dito ah, ng drainage o sa telco.
Grabe, ang daming mga nakapark ditong sasakyan. Ayan. This way to Binondo. May maliit na kalsada. Ito, may bakod. Ginagawang esplanade. Riverside Drive. Ah, wala na yung ano dito. Guardia Civil. Meron pa dati dyan. Ayan, tingnan natin. Ito. Ayan o. Sabi sa inyo, pati yung railing sinira na eh. Ito yung dating linear park. Wala na. Sinira talaga mga kabayan. Tingnan nyo, yun o. Wasak yung railings. Ayan. Ah, parang may ano to. May huka yung ano, yung gitna ng ano, ng nakabaon na poste. Buti naka ano to, naka-open. 32 meters nga oh. Ang haba ng poste. Grabe no. Ayan, may ano na, may bakod. Hindi natin makita yung ginagawa. Ayan, dito lang. Wala na rin yung nag-iisang puno. Ayan. Bagong segment o platform. Pasig River Esplanade. Yan. Ganyan. Tingnan pa natin doon. Wala, sarado. Di nadadaanan ngayon ng linear park. Ito, may binabakbak na talaga mga kabayan. Oh. Sinira na. Ayun, may ano doon, may harang doon sa hagdan. Eh, nag-comment sa atin na hindi raw binabakbak. Hindi raw sinisira yung linear park.
Ayan. Wala, hindi na dadaanan ngayon. Ayun. Sa pang attraction sa Binondo at Intramuros, yung Binondo Intramuros Bridge. Ang ganda rin. Di siya ordinaryong tulay, meron siyang design. Ito naman ang Bureau of Immigration. Ayan. Ilipat na yan sa ano, sa may Bay Area, sa may Mall of Asia Complex. Ayan. Ano? Ayun naman ang Jones Bridge. Meron siya mga hagdan. Ayan, thank you for watching po ulit mga kabayan. Maraming salamat po ulit sa panonood at pagsama. Subscribe, like at comment na po kung nagustuhan nyo tong video. Ayan. Ganito mga kabayan, no? Bagay sa ano, sa tapat ng Intramuros na segment platform niya. Pwedeng gawing bakod. Ang ganda. Bato. Ayan, no? Diba? Bato o volcanic top.